Ituturo ko po sa inyo kung paano po gumawa ng okra salad. Excited na ba kayo? Let's go!
Vlogger Kuno TV. Ha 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 ha.
Sup mga ka-A? Ayan, kamusta po kayo today? Okay, for today's video po, di ba po nag-post po ako ng video about dun sa salad. Lika, panoorin niyo po ako. Tuturuan ko po kayo. Okay? So, number one po, kailangan kumpleto tayo sa mga ingredients na gagawin natin. Ano-ano po ba yung mga ingredients na gagamitin natin para dun sa salad na gagawin po natin o yung salad na ginawa ko. Okay, number one po. Ayan. Garlic po, garlic. Meron po tayong garlic. Okay. And then meron din po tayong red onion. At meron din po tayong siling green. At meron din po tayong kalamansi. At syempre, yung pinaka main ingredients po ay dapat hindi po mawala. Yan po ay yung pipino. Wala! Laki! Grabe, ang laking pipino. So mga gusto, mahilig po na malalaki dyan. Yan, pwede po kayo magpipino. <laughs> Okay, so, and yung okra po natin, okra. Yan, lalaki rin ng okra, oh. Up, up. Buhay pa, nahulog. Yan. <laughs> Yan po yung okra natin. Yan, 4 na piraso lang kasi panghalo lang naman siya salad, tsaka ako lang naman po yung kakain. Okay? Ituturo ko po sa iyo yung step by step po. Mamaya ituturo ko po sa inyo kung paano ko po siya gawin. At syempre, hindi po mawawala ang ating olive oil. Yan.
Wow.
Pampasarap. At ganun din po, para magkalasa, magkaroon ng alat, ang ating Himalayan salt. Ayan. Ang ating pink salt. Yan, pink. Ang Himalayan salt po is kulay pink. Yan. Himalayan pink salt. Yun. So, ready na po ba kayo kung paano po malaman gumawa or paano po nga gawin tong salad po? Okay, let's go! Okay, so first po, hugasan po muna natin tong mga gulay natin. Hugasan natin mabuti. Yan, dapat po hugasan natin mabuti ang ating pipino. Hugasan po mabuti, yan. Dahil hindi na po natin siya babalatan kasi masarap po siya, crunchy. Pagka kinain niyo po nang hindi siya balat. Then, ganun din po ang sili. Ayan ang okra.
Yan. At ngayon, hugas na po, malinis na po ang ating gulay. Hiwain na po natin siya. Yan. Ang una po, hiwain natin ang ating pipino ng pagganito po. Tatanggalin po muna natin yung magkabilang dulo. Yan. Tapos hiwain na po natin siya. Ako po, inihiwa ko po siya muna ng maliliit na mga ganito. So, depende po sa inyo kung ano pong klaseng hiwa po yung gagawin ninyo sa pipino. Yan. Tapos, hiwain po ng maninipis. Yan. Hiwain sa gitna. Pag nahiwa na ng maninipis po, hiwain sa gitna. Pagka alam natin na medyo makapal pa, yan, pwede po natin hiwain sa gitna. Yan. Continuous lang po yung paghiwa hanggang matapos po lahat. Alright, at ngayon po, nahiwa ko na lahat ng pipino. Okay, ang susunod po na hihiwain po natin is yung sili po. Okay? So, tatanggalin po natin yung buto nito, yung sili. Hiwain po siya sa gitna. Yan. Tapos yung buto po, tatanggalin po natin yan. Ayan, kasi hindi naman po kinakain, hindi naman po maganda sa katawan yung mga buto. Yan, lalo-lalo na po yung mga buto ng kamatis. Hindi po maganda yan kinakain. Kasi yan po yung mga nagko-cause ng sakit po sa tao. Bumabara po yan sa ano po, sa gallbladder po na nagko-cause po ng appendicitis. Mga buto po. So mahilig po kumain ng buto diyan, ng kamatis at mga buto ng sili. Ayan, asahan nyo po. Malaki po yung chance niyo na magkasakit dahil dito sa mga buto na po ito. Kaya ako po, hindi po ako kumakain yan ng mga buto ng kamatis. Natanggal ko po yan. Then after natanggal na, hiwain lang po natin ng maliliit na ganito po. Oop. Okay, then halo na po natin siya sa lagay natin ng salad. Then ang susunod po natin hiwain is yung sibuyas po. Yan. Ang bango. Gustong gusto ko po yung amoy ng sibuyas. Matapang, matapang yung amoy. Yan. Kaya pagka kumakain po ako ng shawarma, gusto ko yung maraming sibuyas kasi yun po yung nagbibigay ng masarap na lasa. Okay, tapos hiwain lang po natin siya na maninipis.
Alright. Okay. So, ang next po natin is yung garlic po. Kuha lang tayo ng ano po, ng isang ano lang po, isang piraso lang po. Hindi po kailangan ng marami. Yan. Kahit isang maliit lang po, or isang piraso lang, isang ganito lang po kasi marami na po yan. Okay, so yan po. Alam po natin na ang garlic po is napakamabisang antibiotic po sa katawan. So, yan, kakainin lang po natin siya ng hilaw, ihalo natin sa salad. Ayan, ganito po paghiwa ng ano, yuyupin po muna para madali po mahiwa. Then pag nabalatan na po, yan, tulad nito, hiwain na po siya ng maliliit. Yan, mas masarap po siya kainin ng sobrang maliliit sa salad po. Para ano lang po, yung pag kinain niyo po siya sa bibig is yung ano niya po, yung lasa ng bawang, yung tapang ng bawang is ano lang po, sakto lang po. Bango, yung aroma ng bawang din po, bango-bango. Yan. Yan. Sagay lang po natin, bawang. Alright, so ang next po natin, hiwa na po natin yung ating ano, hiwain na natin yung ating kalamansi. Ipiga na natin doon. Yan, pipigain na po natin. Tanggalin po natin yung buto ng kalamansi kaya tayo meron tayong kutsara or tinidor po. Tapos yun po yung ano natin doon sa pinakabawang, pinaka ibabaw po ng salad natin. Yan, para medyo maasim-asim po siya. Yan. Yung lasa niya, medyo maasim. Na syempre lalagyan po natin siya ng Himalayan salt. Pero mamaya na po yun. Yan. So ganito na po yung itsura niya ngayon. Yan. So meron na po siyang pipino, meron na siyang onion, may garlic na po, at siling green, tsaka kalamansi po. Okay, ang next po natin is yung okra po. Pero i-boil po muna natin siya ng mabilis lang po. Okay, so sa hindi po nakakaalam na ang okra po is hindi po siya isang gulay, isa po siyang prutas. Ang okra po ay isa sa pinaka ma-nutrients or madaming benepisyo sa katawan ng tao. Okay po, yung iba po hinihiwa lang po nila to. Tapos hinahalo po sa salad, hinihiwa lang nila diretso po. Pero ako po, pinapakuluan ko po siya ng konti, ng mabilis lang. Okay, so paano ko po ba siya pakuluan? Okay, so ganito po siya. So ganito ko po pinapakuluan yung okra. So kung kayo po is meron po kayong ganitong initan sa inyong bahay po, hindi niyo na po kailangan gumamit ng gasol po para magpainit or magpakulo ng okra. Kung gusto niyo po ng mabilisan na makapagpakulo ng okra po, ito lang po ang solusyon dyan. Okay, so ito po yung ginagawa ko matagal na panahon na po. So ilalagay ko lang po siya, ilalagay ko yung okra dyan, lalagyan ko ng konting tubig at Unang kulo, unang pakulo lang po, ano? Pag kumulo na siya, automatic po siya. Pag sobrang init na, automatic po siya mag-o-off. Then after na pagka-off po, ilalabas na po siya natin dito. Tatapon na po natin kagad yung pinagkuluan na tubig. Pero yung iba po, sa mga matatanda, hindi po nila tinatapon, iniinom po nila yung kasi nandun pa rin po yung pinakagamot ng okra. Okay, so ulitin ko po, ito po ay isang mabisang panggamot din, isa sa pinakamabisang panggamot din sa lahat ng sakit ng tao. Para po siyang malunggay. Isa rin po ito sa mga miracle fruit po. Ito pong ano. So hindi pa po, yung mga hindi pa po nakakaalam na ito pong okra na to is kinakain po siya ng fresh. Okay? So pwede po siyang kainin ng fresh. Sobrang masustansya po siya pagka fresh po. Alright? So halika na, papakuluan na natin to para maihalo na po natin sa ating salad. Ayan po. Ayan po. So ngayon, naririnig natin na nag-start na po siya kumulo. Ayan, pag medyo maingay pa, nag-start pa lang siya uminit. Nandiyan na po yung okra po. Okay, so sa mga gusto po or sa mga hindi pa nakatry kumain ng okra po na medyo crunchy po, ganito lang po yung gawin ninyo. Kasi pag nasobra na po sa pakulo yung okra po, sobrang lambot na po siya, sobrang slimy. So hindi tulad po nito, pag kinagat nyo po, sobrang crunchy po siya, parang pipino. Alright. Yan. So yan po, kumulo na po ang ating okra. Okay. Ihanguin na po natin siya. Ayun. Yan, yan po siya. Ooh. Yan, maririnig nyo po pagka hiniwa ko siya, pagka hiniwa-hiwa ko na po siya, maririnig po ninyo na crunchy pa po yung okra. So sobrang sarap po. Perfect na perfect po siya sa salad. Po, nailabas na po natin ang ating okra. Okay, so hiwain na po natin siya. Ewan ko po kung maririnig po ninyo yung pinaka-crunchiness niya po. Pagka hiniwa. Yan po. Tatanggalin po natin yung ulo. Yun. Tapos hiwain po natin siya ng maliliit. Yun, oh. Yan. Try po natin. Kung maririnig niyo po yung crunchiness niya po. Okay, tatry po natin. Narinig niyo po? Sobrang sarap, sobrang crunchy po. Yan. So, hiwa-hiwain lang po natin siya ng maliliit para maihalo po dun sa salad natin. So, ngayon po, nahiwa na rin po natin ang okra. Okay, so ganito na po siya, itsura niya ngayon. Ang susunod na gagawin po natin is lalagyan na po natin siya ng Himalayan salt. Okay? Ito po ang ating Himalayan salt, pink salt. Okay, sakto lang po ha, para hindi po siya sobrang alat. So, bubudburan natin with love. Yan! Yan! So, paikot-ikot lang na ganyan. Habang naglalagay tayo, pwede po tayong naka-A. Yan. A! <laughs> A! Yan. Naglalagay po ng Himalayan salt. Then, next po, ang pinaka-last po is yung ating olive oil po. Yan. Ating olive oil. Yan. Dahan-dahanin lang po natin. Woo! Paikot ang ating olive oil.
Yun. Ang sarap. Okay, so last, imimix na po natin siya ng dahan-dahan. Pero kailangan naka-A pa rin tayo. Yan po. A. Yan. Ikot natin. Yan. Mix. Mimix natin siya. Yan. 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 A. Kalokohan eh. No? Pag nahirapan kayo mag-A, kaya ito normal na lang po. <laughs> Kalokohan. Ayan po. O, mix-mix natin siya. Yan. Yan. Mekos-mekos natin siya. Yan. Nawala na yun ah. Si Insan na mekos-mekos ah. Hindi ko na napapanood yun ah. Okay. Anyway, ito na yung salad natin. So medyo tingin ko kulang pa sa salt. So konting-konti pa para medyo may alat po siya. Okay. Alright. So ngayon po, gawa na po ang ating okra salad. Okay. Ayan. Okra salad po. So halika. Kain po tayo. Eh, kain na po. Sarap na ito. Ngayon, nag-uulan pa. Alright. So, sa mga nakakapanood po ng video ko, pwede po kayo mag-comment doon ng @followers. Okay. So, kung yung mga gustong tumulong po sa akin, na umangat po yung mga views ko, yung mga watch ng mga video ko, mag-comment lang po kayo ng @followers po. Okay. So, sana may natutunan kayo ngayong video na to. At alam ko na gagawin nyo rin to sa inyong mga bahay. Okay? Kung wala naman po, tip po kung wala naman po kayong olive oil sa bahay, okay lang naman po kung hindi nyo po lalagyan ng olive oil. Okay? So, depende naman po kung ano po yung available sa inyo, yun po. Ang importante po, nandun yung okra. Yung okra, yung sa mga mahilig din po sa paminta, pwede rin po maglagay ng paminta. Nandun yung okra, pipino, sibuyas, bawang. Tsaka yung siling green kung mahilig po kayo sa sili. Pero kung hindi naman po kayo mahilig sa sili, okay lang po. Huwag niyo pong lagyan. Kung sa mga mahilig naman po sa kamatis, pwede rin po kayo maglagay ng kamatis po. Kasi yung sa unang video ko po na paggawa ng salad, nilagyan ko po yun ng kamatis. Pero yung kamatis na yun, wala pong buto. Tinanggalan ko din ng buto. Eh, alright. So, maraming salamat po ulit sa patuloy na nanonood po ng mga vids ko or ng mga vids po ni Vlogger Kuno TV. Maraming salamat po. At sana wag po kayo magsasawa na magpatuloy na sumuporta po sa akin. Okay, so thank you so much po at ingat po kayo lagi. God bless you all. Eh.